Hello mga ka-fighter, samahan niyo akong gumawa ng ganyang kasarap na suka. Dry na po kasi yung mga sili kaya sinama ko na lang. Sa food processor ko na lang din po tinimplahan. Ayan po yung na food processor. Binili ko guys kasi may buo-buo pa o, tignan niyo po. Inulit ko guys i-blender para maano yung mga sili. Ginamit ko yung knife na ginamit ko sa paghihiwa guys para bumaba po yung sili tsaka sibuyas. Uulitin ko po kasi silang i-blender para mas pino at tsaka parang nakukulangan pa ako sa pino ng sili. Ayan na po, magtitimpla na ako guys. 7 pieces lang po na kalamansi ang nilagay ko. Kasi po yun lang po yung meron kami. Diyan na rin po ako nagtimpla para hindi na po isasalin at masama naman po lahat ng sibuyas tsaka sili. Maglalagay po ako ng 4 na kutsaritang asukal. Tansyahan nyo na lang po yung pagbuhos ng suka. Pati yung pagbuhos ng patis, baka sumobra sa alat. Naglalagay din po ako ng chili powder. Haluin lang po natin at kunin yung mga nasa gilid para masama po. Tinikman ko po siya guys para matanya ko kung okay na po yung alat niya. At dahil nakulangan ako sa alat, nagdagdag ako ng patis. Tapos muli ko pong hinalo. May nakalimutan pala akong ilagay guys. Maglalagay ng pamintang durog dyan. Nagdagdag nga po pala ako ng chili powder dyan. Tapos hinalo ko lang po ulit. Isinalin ko lang po siya sa garapon na babasagin. At dahil hindi po siya masyadong puno guys, so gumawa ako konti lang para mapuno po siya. Naglagay lang po ako ng suka, patis at 2 kutsaritang asukal. Tapos hinalo-halo ko lang po ulit para rin matunaw yung asukal na nilagay natin. Naglagay din po pala ako guys ng chili powder dyan. Ayan guys, isasalin na po natin ang ating ginagawa para mapuno po yung garapon. Tapos gamit yung kutsara, haluin lang po natin ulit. Ito na po ang ating suka, gawa na tayong hindi tayo bibili.